Oras na para pumunta kay nanay. Gabi na naman ako umuwi.
Anong oras ka na naman umuwi?
Ah, ano po? Di ko po alam.
Sige na, ano, maupo ka lang sa sopa, magluluto na ako.
Sige. Nanay naman. Ma, dito yung lutuan eh.
Ay, sorry. Mag, ano, bukas pala ng ano, umaga, kalaruin mo nga yung pinsan mo.
Eh, ano? Eh, nasa ibang bansa yun, di ba?
Uuwi na daw yun, bukas. Kalaruin mo daw. Lock mo muna yung pinto, baka may ibang mapasok.
Sige po. Uwi na pala si pinsan.
Mayaman yun. Di ba lagi ka nun nililibre?
Opo naman.
Matulog ka na ngayon. Matulog, matulog ka na.
Sige po. Kinabukasan na ba?
Di pa.
Sige po, tulog na ako. Good night.
Good night.
Ay. Ay, nako. Ay, asan si mama? Asan yun? Uy. Asan si mama?
Ah, umalis yung nanay mo. Bumili sa palengke.
Uy, pinsan, andyan ka pala. Uy, ano ginagawa mo dyan? Laro tayo, hanggat wala si nanay.
Sige.
Tara, labas.
Sige.
Gusto mo ano? Gusto mo pagkain? May dala ako dito, sampung piso.
Mm-mm.
Bili tayong candy.
Tara.
Kahit yung tigli limang pisong candy.
Sige.
Oo, binili ka niya ng nanay mo.
Mm-mm.
Ang ano nyo naman, ang yaman nyo naman talaga.
Teka lang, ito na lang yung sa'yo. Ito na, oh. Ayan oh, bigyan kita.
Uy, wag na. Gusto mo ano? Gusto mo kain tayo sa karinderya, oh. Limang piso lang ano, pagkain dun. Yung mga cookies sila, limang piso. Uy, baha. Lang kasi ng ulan eh.
Baha. Mm-mm, lakas.
Pati tubig baha.
Lakas tubig.
Dito tayo sa sta, ano, Brookbank. Ay, Brookbank tuloy. Rock dito sa ano. Sa Starbucks. Yeah. Wala naman tao dun. Tara, tara, tara. Kuha kang pagkain dyan.
Tara.
Limang piso lang yung cookies. Di ko kaya iba.
Tara. Bili tayong ano.
Ay, siguro marami kang pera, no?
Mm-mm.
Ah, libre mo na lang ako.
Sige, re-reply kita.
Sige.
Magkano ba pera mo?
Eto.
Kita nga. Uy, dami naman ng pera mo. Ilapag mo na dyan.
Pabili nga po. Oh.
Uy, walang tao. Ilapag mo na lang dyan.
Ay, sige.
Marami na lang kainin natin. Uy, bisa mo, ilapag mo na.
Kalang, medyo natagalan eh.
Bakit? Pinupulot mo pa yung iba?
Hindi.
Ah, nahulog yung iba. Ano ba to? Ba't biglang nagkaroon na ito? Yung pang ano to ah, A T M. Yung ano. Yo, ang yaman mo naman, Kyle. Ganyan pa yung binaba mo. Tara, tara, tara. Kain na tayo. Kumuha ka ng pagkain. Ito daw, masarap daw to eh, Grimace.
Ay, huwag yan. Lason yan.
Yung green na lang.
Mm-mm, ito na lang.
Pwede ba? Pwede ba donut yung kainin ko?
Sarap. O, sige.
Yaman nyo? Paano kayo yumaman? Ewan mo?
Mm-mm.
Hmm.
Ewan to kay la mama at papa.
Tara, pasyal tayo. Tara, pasyal.
Sige. Tara.
Tara, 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 pasyal.
Hindi naman ako gutom eh. Kaya ano, ang soft drinks na lang ako.
Oh, pasyal tayo, pasyal.
Tara.
Tara.
Tara, ano, ligo.
Dito tayo sa daycare.
Ligo tayo sa swimming pool.
Ah, uh, ano, huwag tayo sa hotel. Ay, huwag tayo sa motel. Opo. Huwag tayo sa motel.
Tara. Ay, ayoko, nakakatakot.
Doon tayo. Ayaw mo dyan, may slide-slide.
Hindi, gusto ko dito. Doon sa hotel, bawal.
Ah, ang ganda naman dito. Kita mo buong view.
Oo nga. Kas, kaso, oo nga, kaso nakakatakot.
Para naman ditong ano, yung walang ano lugar.
Walang lupa.
Oo nga. Oo nga. Tara, tara, tara. Habula-bulan tayo. Taya.
Kaya,
Ah. Ay, tika, naiihi ako.
at din ako.
Pati din ikaw.
Mm-mm.
Dapat iba tayong C R ah, kasi magkakakitaan tayo ng ano, putotoy.
Mm-mm. Do, dito sa labas.
Tara, tara. May banyo ba dito?
Ay, wala.
O sige, titignan ko.
Lan. Dito ako.
Ay, salamat nakapaghihi na din.
Hoy bata, gusto mong candy?
Opo, gusto ko po.
Sunod ka sa akin.
Sige po. Sige.
Pait ng bawang.
Tara po. Ano po gagawin?
Trip, trip ko nga mag ano, mukbang eh.
Saan po pupunta?
Kasi nakikita ko yung bawang, sarap. Ay, mukhang masarap.
Saan po pupunta?
Yari ka sa akin.
Tulong!
Haha, buti na lang nahuli ko yung bata.
So, dinala ko talaga kalahati para matikman.
Haha, sa lakas!
Hmm.